Guys, wala pa yung amo ko kung saan ito ilalagay. Ibabalik muna natin ito sa karton niya. Bukas ko na lang ito ilagay sa mga lalagyan. One week kasi yung warranty nito. Kaya sabi ng amo namin, itatry daw kasi, oh, madre na tiyada makumukan. Try lang kasi one week lang daw ito yung ano, one week lang yung warranty niya. Kaya kailangan itatry kung gagana o hindi. Gumana naman siya. Gumana naman siya. Tingnan din natin yung isa. May isa pa. Try kasi natin kasi one week lang itong warranty niya. Ito din yung isa, guys. Pareha sila. Pareha lang sila. Kaso lang kailangan itatry kasi one week lang daw itong warranty. Kaya kailangan siyang itatry kung okay ba o hindi. Ayan. Bakit wala ito silupin? Ayan. Wala siyang silupin ito. Wala siyang silupin. Open siya, open. Bakit wala siyang silupin? Itatry natin ito, guys. I-try natin din ito kung gagana ito o hindi. Kasi wala itong silupin. Ha? Oh, ayan. Gumana din siya. Ayan siya, guys. Okay din siya. Ayan. Asan yung ano? Ito yung on, off. Ayan. On, off. Care. Ayan lang. Manika sili. Pasok natin siya dito.
Yan.